Habang nagmamaneho ay sari-saring emosyon ang naglalaro sa isip ni Lyndon. Dalawang linggo na niyang pinipigilan ang sariling tawagan si Chloe. Alam niyang nakatakda na ang kasal nito at ng best friend niyang si Chris. Nagkita sila at nagkausap ni Chris noong isang araw. Siya ang tatayong best man nito, kaya hindi magtatagal at malalaman na ni Chloe na best friend niya ang mapapangasawa nito. Kaya niya tinawagan ito ay para aminin na rito ang totoo. Sa loob ng mahigit isang linggong pananatili niya sa Japan ay walang araw na hindi niya naiisip ito, and he felt guilty about it. Siya na mismo ang sumusuway sa kanyang puso na alagaan ito roon dahil hindi dapat. Pero habang pinipigilan niya ang kanyang sarili na isipin ito, ay lalong nag-uumigting ang pagnanais niyang makita at makausap ito. Nang magkita sila ni Chris, sinabi nito sa kanya kung gaano ito kasaya na sa wakas ay pumayag na si Chloe na magpakasal dito. He could be happy for his best friend if he only knew Chloe loved him also. Nalilito at naiipit ang kanyang puso sa sitwasyon. Hindi niya akalaing sa loob lamang ng maikling panahon ay maa-attract siya sa babaeng nakatakda ng ikasal sa matalik niyang kaibigan. Atraksyong pilit man niyang baliwalain na hindi niya magawa dahil palaging laman ng isip niya si Chloe. Habang kausap niya ito ay nais niyang makita at mayakap ito ng mahigpit. Nais niyang ikonsol ito at sabihin dito na nasa tabi lang siya nito at handang alalayan ito. His original plan was to befriend her and convince her to love Chris, but he did not pursue it. Dahil nga kapag ginawa niya yun ay baka lalong mapalapit ang loob niya rito. Ipagtatapat na niya rito na magkaibigan sila ni Chris. Given the chance, he would do that later. Nang nasa parking area na siya ng Saint Luke's Medical Center, ay tinawagan niya ito. Sinabi nitong nasa waiting lounge ito ng I C U. His heart pounded when he saw her sitting on the couch. Tumayo ito nang makita siya. She was so frail looking. But her beauty never seemed to fade. Nakaipit ang mahabang buhok nito sa magkabilang tenga nito. Pangalawang beses pa lamang niyang nakita ito subalit namemorya na niya ang bawat bahagi ng mukha nito. Bumagay sa mga mata nito ang mahabang pilik at magandang arko ng mga kilay nito. Malungkot nga lamang ang mga matang iyon. Kalungkutang alam niya ang dahilan, but he could only do so much. And he hated the idea. Lalong umigting ang pag-ibig niya para dito ngayong nakita na uli niya ito. "Kumusta?" he said in a soft modulated voice when their gaze locked. He felt magic when she smiled. Ayaw man niyang isipin, mahal na niya ito. A kind of love he could not understand. He wanted to embrace her. "I'm fine. Your dad?" Hindi pa siya nagkakamalay. Naglalakad ito patungo sa I C U. Itinuro nito sa kanya ang ama nitong nakahiga sa kama at may nakakabit na mga breathing apparatus sa katawan.
He's still under observation. What did the doctor say? He's not comatose but his vital signs are not functioning well. Hindi na niya napigilan ang sariling gagapin lang ng kanang palad nito at pisilin iyon. He wanted her to feel he was there as a friend. He'll be all right, don't worry. Nilingon siya nito. Nangingilid na ang mga luha nito. Pagkuwa'y tumango ito. Have you eaten? He asked. Hindi pa rin niya binibitawan ang kamay nito. Maaga pa naman. Let's go and eat. Hindi naman pababayaan ng mga nurses ang daddy mo. Sa tingin ko'y nanghihina ka. Nagpatianod ito nang igiya siya patungo sa elevator. He held her hand until they reached the ground floor. Saka lang niya yun binitiwan nang palabas na sila sa main exit. Lyndon, sa malapit na lang sana tayo kumain. Ayokong mapalayo sa daddy ko. Alright. Sa McDonald's na sila nagpunta. They had burgers and soft drinks. Are you sure okay na sa'yo ang burger lang? Tumango ito. Hindi rin naman ako makakakain mabuti. Kailangan kumain ka. Hindi magugustuhan ng daddy mo kung pati ikaw ay magkakasakit. She looked at him then smiled wearily. Thanks. Naubos nito ang burger at soft drinks nito. How I wish we ate in a better restaurant. Okay na rito. Next time I invite you out if you don't mind. Parang hinaplos ang puso ni Chloe sa mga sinasabi ni Lyndon. She could love being with him, but she knew there would be limitations. Lalo pa't nakatakda na siyang ikasal kay Chris. She was just thankful that she found a friend on him. Hanggang doon lang. Mariing sabi ng isip niya. I have to go back to the hospital now. Sasamahan kita. Baka masyado na akong nakakaabala sa'yo. Nah, I'm free now. In fact, pwede kitang samahan buong gabi. Huh? You don't need to do that. I know, but I want to. She was more than amazed. Hindi niya napigilan ang kanyang sariling magtanong. Why are you doing this to me, Lyndon? I'm doing this because I want you to consider me as a friend. Napakabuti mo namang kaibigan. May iko-confess ako sa'yo. Bahagya siyang kinabahan. Ano yun? I lied to you. What do you mean? I know your boyfriend, Chris. Nagulantang siya. Kilala mo si Chris? Tumango ito. We're friends. Best of friends actually. What? I'd like to explain. Nalilitong pinakinggan niya ang paliwanag nito. Nung una, hindi agad na-absorb ng isip niya ang mga sinabi nito. Pero naunawaan naman niya kung bakit hindi agad nito sinabing matalik na kaibigan nito si Chris. I must admit, nang makita kita sa bar, I had this feeling na nagkamali si Chris ng pagpili sa'yo. Nagpasya akong makipaglapit sa'yo para makilala ka ng lubusan at mabalaan ko ang kaibigan ko kung sakali. I'm very sorry kung nahusgahan kita. The moment you told me about your story, gusto ko na sanang ipagtapat sa'yo na kilala ko si Chris. Pero inisip kong baka maging negatibo ang dating sa'yo.
Mahina ang boses niya nang magsalita. So nakipagkaibigan ka pa rin sa akin kahit alam mong wala akong nararamdamang pag-ibig sa kaibigan mo. Na pumayag lang akong pakasal sa kanya alang-alang sa daddy ko. Nakikipagkaibigan ako sa da- sa'yo dahil gusto ko. Best friend ko si Chris. I want you also to be my best friend. I am hoping na maging instrumento ako para matutuhan mo siyang mahalin. Kinagat niya ang kanyang ibabang labi para pigilin ang pag-iyak. Galit ka ba sa akin, Chloe? I'm not in a position to get angry with you. Naiintindihan kita. Ang nakakapagpasakit sa kanyang damdamin ay ang katotohanang nalaman niya na si Chris pala ang dahilan kung bakit gano'n na lang ang concern ni Lyndon sa kanya. Chris doesn't know that I already know you. Alam kong isa sa mga araw na darating ay ipapakilala niya ako sa iyo and we have to pretend we don't know each other. Baka magtaka siya kung bakit magkakilala na tayo. He might not understand easily kung bakit sa isang bar tayo nagkakilala. You said Chris is the jealous type of guy. I know that also. Lumunok siya. I understand. Tumayo na ito. Let's go. Nang alalayan siya nito sa siko ay pinigilan niyang mapakislot. Magpapakasal siya kay Chris na best friend pala ng lalaking mahal na yata niya. She was now even more rattled. Pagbalik niya sa ospital ay nanatili siya sa waiting lounge ng I C U para maya't mayang masilip niya ang daddy niya. Allowed siyang pumasok sa loob niya kaya pumapasok siya ron para kausapin ito. Lyndon patiently sat beside her. Mag-aalas dose na ng hating gabi ay naroon pa rin ito. Baka masyado na kitang naaabala, Lyndon. I'll be okay here, aniya. Ngumiti ito. I insist on staying until morning. Pero, just let me stay, okay? Ikaw ang bahala. Tumayo ito. I'll just get out for a while. Bibili ako ng kape. Sige. Nang wala na ito ay nagpakawala siya ng buntong hininga. Napakaikli pa lamang ng panahong magkakilala sila pero parang kay tagal na niyang kilala ito. Napakabunit nito and she was having this regret they met at the wrong time. Tumayo siya at sinilip sa salaming bintana ang daddy niya. Nang hindi siya nakontento, ay pumasok siya sa loob ng I C U. Nagsuot ng hospital gown at face mask at saka lumapit sa kama nito. Pinisil niya ang kamay nito. Dad, hindi ko alam kung dapat kong sabihin ito sa inyo kaya lang wala akong masabihan eh. She gasped for air. I met a wonderful person and I think I'm falling for her. Pero alam kong hindi pwede dahil nakakompromiso na tayo kay Chris. I'm telling you about this, Dad, kasi gusto kong maging honest sa'yo. Sa kauna-unahang pagkakataon, tumibok ang puso ko ng ganito, pero kailangan kong pigilin. In the first place, hindi rin naman niya ako pwedeng gustuhin kasi best friend siya ni Chris. But Dad, you know what? He's really nice at saka gwapo pa. Tinitigan niya ito, para lang itong nasa isang napakahimbing na pagtulog. Ganoon naman siya rito. She grew up telling him anything about her feelings. Hindi niya ugaling magtago rito ng nararamdaman niya, kaya mulat sapul ay batid nitong wala siyang pagtingin kay Chris.
Pagkalipas ng ilang sandali, ay lumabas na siya ng I C U. Naupo siya sa couch at sinandal ang ulo sa gilid niyon. Pumikit siya tahimik na nagdasal para sa kaligtasan ng madaliang paggaling ng kanyang ama. Hawak sa kamay ang dalawang baso ng kape na binili sa Starbucks, napabuga sa hangin si Lyndon nang makita niyang nakatulog si Chloe sa couch. Sigurado siyang natutulog ito dahil malalim ang paghinga nito. Pigilan man niya ang sariling mapatitig sa mamumukha nito ay hindi niya nagawa. Her moist pinkish lips were a little bit parted. He shrugged. Pinalis niya sa isip ang hindi kaiga-igayang ideya na naglalaro doon. Ibinaba niya sa mesita ang mga baso ng kape at nagpasyang lumabas ng ospital. He needed to get out for a while to fight the urge to sit beside Chloe and curse his praise. Nais niyang haplusin ang pisngi nito at hawiin ang ilang hibla ng buhok na nakayungyong sa mukha nito pero alam niyang hindi tama kung gagawin niya iyon. Naalimpungatan si Chloe. Sinulyapan niya ang relong pambisig. Ten minutes before one, lumingalinga siya. Napansin niya ang dalawang Starbucks coffee sa mesita. Nasaan si Lyndon? Tanong ng isip niya. Tumayo siya at hinawakan ang baso. Mainit-init pa yun. Ang ibig sabihin ay kalarating lang ni Lyndon. She waited for a little while but he didn't know up or show up for ten minutes more. Lumalamig na ang kape. Tatawagan sana niya ito pero drained na palang battery ng kanyang cellphone. Sinilip lang niya saglit ang kanyang ama bago siya nagpasyang lumabas ng ospital. Pagbukas niya ng pinto ay nakita niya si Lyndon na naglalakad sa hallway. Pabalik na ito. I was looking for you, aniya. Hindi niya napigilan ang mabilis at eratikong pagpintig ng kanyang puso nang makita niyang nakangiti ito. I needed to go to the restroom. Nakatulog ka kaya hindi na kita inabala. Ba't hindi mo ako ginising? Pasensya ka na ha. Naidlip pala ako. Kailangan mong magpahinga. Bakit naman kita gigisingin? Malamig na yung kapeng binili mo. Let's go, pwede pa yun. Magkaagapay silang bumalik sa waiting lounge. Iniabot nito sa kanya ang isang baso ng kape. Halos magkasunod silang naupo sa couch. Nagkadaiti ang kanilang mga hita. The sensation was killing her senses. Gusto niyang pagalitan ang kanyang sarili sa pakiramdam na iyon. Mabuti at walang ibang nagbabantay sa ibang pasyente sa I C U. Solong-solo natin ang waiting lounge. Anito pagkatapos humigop ng kape. Ang sabi ng nurse, almost two months na raw comatose yung isa sa mga pasyente. Minsan na lang daw kung dalawin ng mga kamag-anak. Aniya, humigop din siya ng kape. She wanted to take away the strange feeling. Sana gumaling na ang daddy ko. Ang sabi ng doktor, parang ayaw lang daw niyang idilat ang kanyang mga mata. As if he's running away from something. Hindi niya napigilan ang pagpiyok ng kanyang boses at ang panginginig ng kanyang mga kamay. Hinawakan nito ang kamay niyang nakahawak sa baso. He'll be okay, he said. Nakatitig ito sa kanya. She was so touched. I want him to live. Kaya nga nakahanda akong i-give up ang kaligayahan ko para lang sa kanya.
Hindi na niya napigilan ang pagpatak ng kanyang mga luha. Kinuha nito mula sa kanyang baso at ipinatong iyon sa mesita. Pati ang baso nito ay ibinaba rin nito. Inakbayan siya nito at inihilig ang ulo niya sa balikat nito. She felt something uncurling within her. Ngunit mas nanaig ang isiping isang tunay na kaibigan ang kasama niya ng mga sandaling iyon. Higit sa lahat, best friend ito ng lalaking pakakasalan niya. Naghalo-halo na ang kanyang emosyon kaya lalo siyang napaiyak. Naramdaman niya ang masuyong paghaplos nito sa kanyang buhok. That's enough. Pinunasan niya ang mga luhang namamalisbis sa kanyang mga pisngi, saka siya umalis mula sa pagkakasandig sa balikat nito. Sorry ha, nagiging emotional ako lately. I understand. I fully understand. Anito. Muntik na siyang mapasinghap ng tuyo ng kamay nito ang kanyang mga luha. Pagkuwa'y sinandal uli nito ang ulo niya sa dibdib nito. Magpahinga ka. Try to get some sleep again. Pumikit uli siya. She had never been so at ease in her life. Kaya ngayon lang nais niya itong maramdaman dahil pagmulat niya, tiyak na sasalubong na naman sa kanya ang mga problemang nakakabigat sa kanyang kalooban. Lyndon, hmm, thanks. For what? For being so kind. For just being there. Wala si Chris kaya ako narito. I'm your friend. I'm Chris' best friend. I have to be around. Parang kinurot ang kanyang puso. Ano ba ang dapat niyang asahan? Na naroon sa tabi niya si Lyndon dahil mahal siya nito. But what was it she was feeling when she is looking at her straight in the eyes? Parang may ibig ipakahulugan ang mga tingin nito. O baka naman siya lang nagbibigay ng kahulugan sa mga iyon. Nonetheless, she should be thankful.